Magandang umaga po sa inyong lahat. Naway masuportahan niyo po ang aking YouTube channel na Tanayans. Ito po yung ano, yung bata na mabait. Ayan. Ayan po siya. Ayan po tumingin sa akin. Ayan o.
Ayaw maging classmate.
Ayan po. Ayan po siya. Bumalik na po siya ulit. Ayan o. Nakatalikod po eh. Nahihiya po kasi sa akin eh. Bakit kaya ka nahihiya sa akin eh? Mabait naman ako eh.
Ang ganda ganda.
Oo. Ayan o. Ayan o.
May kunin ka dito.
Oo. Makapag-picture ka sa lodi mo. Siyempre, classmate mo. Oo. Ay, ayaw mo akong maging classmate. Ayan o. Oo, ayaw mo akong classmate na vlogger. Eh, matangkad naman ako eh. Ayan o. Ayaw matangkad. Ay, grabe. Ang sipag naman niyang ano, oh. Naglalaro siya ng kanyang nilalaro. Ayan. Oo, ewan ko kung ano nilalaro niya yan. Basta, ayan. Ayaw niya kasi umarap sa camera eh.
Eleven.
Bakit ayaw mong kausapin yung classmate mo? Eh, mabait naman ako. Hindi naman ako nangaaway. Alam mo, magpapasukan na kami bukas. Oo. Ikaw. Kaya pasukan nyo. You know, ayaw niya talaga tumingin, no? Okay lang, kahit ayaw na tumingin. Ayan. Oo.
Malabo na rin siguro ang mata nito. Malabo na ng cellphone.
Bibi, wag mo masyado ilapit yung ano mo, yung ang mata mo sa ano, kasi radiation yan.
Magkano yung ganyan yung juice nyo na mango?
Oo.
Ha? Magkano? Yung nasa box na... Ay, ay, ice candy ba yun?
Ayun, oh. Hey, baby! Shoutout nga pala dun sa ano, yung sa bata na ito, may hawak na cellphone.
Ano magkano yung ganyan?
Ayan, naglalaro siya. Ayan.
Ha? Lumabo na yung mata ka cellphone. Magkano? Malabo na yung mata mo.
Ayaw niya ako maging classmate kahit sa labas lang ako ng school. Kahit gwardiya ako, okay lang. Wala na, inubos na. Wala na. Oo, oh, busy ka.
Six, seven?
Ah, grabe, naglalaro siya ng ano.
Ilan lang naman yan?
Minecraft ba yung nilalaro mo? Ayun, naglalaro siya ng Minecraft.
fifty-nine.
Ay, magkano? Ilan naman yan?
Okay lang talaga sa mga bata yung Minecraft. Okay lang yan, good yan.
ten pieces sa isang pack.
Ayan.
Di ano siya, may lima. Anim na pack. May ten pieces.
Oh,
sixty.
Yan. May puputi din naman yan pag Bawalin, negro ko yung pag, pag ano siya.
Oh, puputi naman yan eh. Oy! Pero sexy pa rin ano. Ay, sexy pa rin si baby oh.
Pero maganda. Pero maganda pa rin.
Sige, pabili ako.
Oh, maganda pa rin ano.
Ano?
Pang ay, ano naman ako ng ano, plastic mo. Nakamotor ako.
Ayaw mo pa rin na ako maging classmate?
I-plastic mo na sa akin.
Isang plastic pa ma'am, bukas niya.
Ayaw mo?
Ah, sige, sige.
Classmate na kayo ngayon.
Hindi na.
Oo, mag-classmate na tayo kasi vlogger
Ha?
Plastic mo na lang ito.
yung classmate mo eh.
Hindi po ba pwede doble-doble, ma'am?
Yun oh, galing oh.
Ha?
Hindi pwede doble.
Hindi kasi ito, tsaka ito.
Yun oh.
Yan.
Pwede po plastic, ma'am, pero isang plastic lang.
Yun oh. Ay, grabe, busy po talaga sa paglalaro yang, yang kay
Kahit saan.
Sa Magkano yan?
yang kaibigan ko, ayan, nag, na bata, ayan, busy sa kalaro yan, ayan.
Ay, ito ba? Mali.
Wee!
Libangan niya po kasi yan yung paglalaro niya, ayan.
Kahit malabo na mata, sige lang.
Oo.
Ang daming isda mo.
Ay, ang galing naman, daming isda ang nakuha, oh. Oh, ang galing ah.
Ano ito?
Natalon pala yan ah.
Dito natin.
May powers pala yung ano mo, si Toy.
Punta nga ako sa beach.
Yun oh.
thirty-one.
Dito sakay tayo bangka.
Ah, sakay siya sa bangka oh. Yun oh.
Hulog ako.
Ang bilis ah.
May pera ko. Ay, makuha ko.
Yan yung baby na ano, na mabait, na dati maliit pa lang siya. Ngayon, ang laki-laki na siya, tapos mabait pa yan siya. Ayan. Mabait yan.
Ano na siya? Pangit na, maitim na.
Yeah. Yun, nasa bangka na.
Ikaw ba yung sum ano, yung suma, yung magaling sumayaw? Ikaw yun ano, yung nakadamit na ano? Ano ba yung damit niyan dati, Mi? Yung sinuot niya?
Violet. Violet.
Ayun! Yung pang sayaw, ah, galing ah. Pang...
Okay na lang sa itim eh. Kaya siya. Kumanta siya.
Yun oh.
Ma!
Kumanta siya dun sa
Maganda pala ang boses niyan.
wala kang ano.
Ah, pwede ka magsample.
Ano?
Pwede ka magsample.
Sumali siya dun sa
Bawal, ayaw ko.
Ay, ayaw niya yung ano. Ay, singer pala yan, mami, ano.
Hindi ako singer.
Yan, taray.
Oh, hindi pala sa singer.
Akin, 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 akin.
Sangal ako, sangal.
Sangal? Sangal. Hindi, sangal ka talaga. Akin na, sangal.
Oo.
Mama! I don't.
Ayun, oh.
I don't care.
Ay, I don't care, bakit? Eh, mabait naman ako. Hindi naman ako nangaaway eh. Good boy naman si kuya eh.
No.
Ano pa?
Magaling pa nga ako sumayaw ng gento-gento eh. Gusto mo turuan kita? Eh, wag na. Hindi pwede.
Marunong ako ng ganito.
Oh, ako rin naman marunong mag-gento eh.
Nga. Sige nga, kung marunong ka ng gento-gento.
Tsaka hindi lang ako gento, nagbablog din ako. Ayan oh, nakaano nga sa'yo yung camera ko, nakatutok sa'yo eh. Ayan, nakatingin sa'yo.
Baka patay naman.
Nakapatay buhay kaya yan, kahit buksan mo.
O kaya buhay.
Gusto mo, ipashout pa kita eh. <laughs> Buhay kaya yan.
Lamela. Ang lamig ako, ma.
Ano, wala. Kahit piso.
Ano pangalan mo para ipa-shoutout kita?
Ah, yun.
Ay, magkano di Gcash mo?
Baby.
Mama, wallet mo.
two thousand? Pakipasend mo mo doon, ha?
Baby, anong pangalan mo?
Wala.
Ah, two
Ah.
Wala akong pangalan.
thousand na niya naman.
Ah, ako nga pala si Box.
Oh.
Baby, ako nga pala si Box.
Walang ano kasi dito signal sa
Box ako eh. Oo, ako si Box.
Ibang hindi tong number.
Ano pangalan mo? Ha?
Doon mo na lang ipasend.
Yun, untantay na siya humarap sa camera ko.
Bale, hindi pa to yung number, no? Hindi pa to? Yung number?
Ako nga pala si Box.
Doon mo na lang ipasend mo na lang muna doon.
Ikaw, ano pangalan mo? Ako nga pala si Box, yung nandun sa ilalim ng tubig. Alam mo yon?
Gcash Ah, ayan yung number.
Sa ilalim ng tubig.
Ah, ito yung number mo na. Mario Rosales.
Ma, buksan mo, ma.
Ito, ito yung number.
Ah, baby, buksan natin, baby.
Ah, hawakan mo. Buksan mo kay classmate.
Oh, buksan mo, ayaw mo pa rin. Ay, umalis na siya. Ngayon, umalis na yung kaibigan ko. Ayun, umalis na.
Dito na lang po muna, ha?
Ayun.
Pasensya na po. one, two, three, four, five. Ay, tanang kaya nga naning ito, sir.
Thank you for watching. Ayan po. Ano siya.
Bali, two thousand yung ipapaglaw niya.
God bless you all, guys.
two thousand.